Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Katrina Mae De Lara Tolentino, ipinanganak noong ika-27 ng Enero taong 1995, ay isang Filipino-Canadian na manlalaro ng volleyball na kasalukuyang naglalaro para sa Choco Mucho Flying Titans sa Premier Volleyball League. Personal na buhay. Si Tolentino ay nagmula sa isang Filipino-Canadian sports family sa British Columbia. Nag-aral siya sa McMath Secondary School sa Richmond, British Columbia bago lumipat sa Pilipinas at nag-aral sa Ateneo de Manila University. Ang kanyang kapatid na si Vince ay naglaro para sa Rain or Shine Elasto Painters basketball team. Bago lumipat sa Pilipinas, nagdusa na si Kat ng dalawang anterior cruciate ligament injury, ACL, sa kanyang kaliwang tuhod at nang siya ay nakatakdang magdebut para sa Ateneo Lady Eagles volleyball team noong 2015, napunit niya ang kanyang kanang tuhod sa isang laro sa ang Shakey's V-League at kinailangang sumailalim sa anterior cruciate ligament reconstruction at buwan ng rehabilitasyon muli. Mga club: Philippines Ateneo Motolite 2018. Philippines Choco Mucho Flying Titans, 2019 na kasalukuyan. Mga parangal individual. 2018 Premier Volleyball League Open Conference, Best Opposite Spiker. 2019 na UAAP Season 81, Best Opposite Spiker. 2021 Premier Volleyball League Open Conference, Best Opposite Spiker. Kolehiyo. 2015 Seville 12th Season Collegiate Conference Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2016 na ASEAN University Games Bronze Medal, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2016 na Seville 13th Season Collegiate Conference Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. 2017 UAAP Season 79 Indoor Volleyball Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo Lady Eagles. 2018 UAAP Season 80 Indoor Volleyball Bronze Medal, kasama ang Ateneo Lady Eagles. 2018 Premier Volleyball League Open Conference medalyang pilak, kasama ang Ateneo Motolite Lady Eagles. 2019 na UAAP Season 81 Indoor Volleyball Kampiyon sa Ateneo de Manila Lady Eagles Club. 2018 Premier Volleyball League Open Conference medalyang pilak, kasama ang Ateneo Motolite. 2023 VIF International Women's Volleyball Cup Tansong Medalya, kasama si Choco Mucho Flying Titans. 2023 Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference Medalyang Pilak, kasama si Choco Mucho Flying Titans. 2024 na Premier Volleyball League All-Filipino Conference minus one stone runner-up, kasama si Choco Mucho Flying Titans. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?